Hello, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat mga kaibigan. Good morning, good afternoon, good evening, kahit saan ka man sulok ng mundo. So for today guys, gagawa na naman ako ulit ng aking face mask. <laughs> Yun yung aking routine for today. So, gusto kong hugasan yung aking mukha muna kasi kaninang umaga, naghugas na ako ng aking mukha at nakapaglagay na ako ng cream. So kaya huhugasan ko muna siya para umeffect yung ating ilalagay na D I Y face mask or yung ating, uh, skincare for our skin, for our face, sa ating kutis lang, sa ating uh, mukha. Tatanggalin ko muna yung mga cream na nailagay ko sa aking mukha bago ko a-applyan ng aking gagawing skincare. So yan, tapos na ako naghugas ng aking face, tapos ko nang naituyo. And eto, maglalagay na ako ng aking skincare. Yung aking skincare for today ay tatlong ingredients. Ang inilagay ko ay laban, lemon, at aloe vera. Yun yung aking ilalagay ngayon. Alam naman natin na napakadaming uh, nakukuhang benefits ang lemon, ang laban, at ang aloe vera.
Jalan, wala jalan.
Yan. Gagamitan ko na lang ng kamay para yung ating kamay din ay malalagyan.
Wala jalan ini, wala jalan.
Ayan. Malabnaw siya kaya nagtutuluan sila.
Laban, napakaganda sa skin ang laban pag laging ginagamit. Kahit everyday ko naman ito ginagawa, okay lang kasi hindi matatapang kasi walang ibang nailagay kundi natural lang. Kaya hindi siya nakakatakot.
Eh, eh, malin, malin. Aku, mati.
Hmm.
Dia tak lagi tian. Ha? Des gitu.
Kasi itong mga natural, talagang tiis ganda. Kumbaga, tiyaga. Tiyagaan mo. Kasi kung isang beses mo lang din gagawin, huwag mong aasahan na may magandang resulta. Pag isang beses mo lang din ginawa, then mag-e-expect ka na na maganda yung magiging resulta. Kailangan matyaga ka rin. Tiyagaan mo rin. Yung bang walang ending, walang katapusan ang paggawa mo. Kahit for example, hindi mo maay araw-araw, kahit twice a week, ganun. So, kahit papaano malaking tulong yun. So, makikita mo talaga na may effect. Ayun, oh, ang ganda ng <laughs> ano, oh. Ang ganda ng pagka, ano ng balat pag nalagyan mo. Oh. May lemon kasi yan. Pinigaan ko ng lemon, konting lemon lang. Tapos yung aloe vera, sinala ko. Yung katas niya lang ang kinuha ko. Ayan. Ang ganda, oh. Ayan. Ngayon ko lang to ginawa, pinagsamang lemon at saka lavan and uh, aloe vera. Ngayon ko lang to ginawa, pero ang ganda ng
Hello, nani bubu.
kinalabasan, oh.
Nani bubu, and hello, nani bubu, and
Maganda pala yan siya lagi ang i-maintain ko. Oh. Ang ganda talaga ng kalalabasan niya.
hello.
Hmm. Marami pa. Uulit-ulitin ko na lang dito sa face ko. Hmm.
Ana jalan, ana jalan, nanti saya syukur ana jalan wajib, wajib jalan wajib.
Ang ingay ng mga kasama ko. Sinara ko na nga yung, isinara ko na nga yung pintuan para sana walang ingay. Wala rin talaga tong si Itik eh.
Itu aja aku.
Hmm.
Oh, nani bubu.
Nilagay ko na rin pati yung mga lips ko kasi minsan nagda-dry din yung skin.
Enti, enti,
Hmm, ang ganda oh.
enti.
Wendy!
Dati ginawa ko, may expired kasi na lavan, ginanito ko, ginawa ko sa kamay ko, binuhos ko lang ng ganyan. Hanggang sa maubos doon sa kamay ko at hinayaan ko muna. Yan, ang ganda. Pero syempre, matrabaho tayo kaya yung ating kamay ay talagang halatang kamay masipag. Yan, oh. Matrabaho.
Ay,
So, tapos na ako nag-apply. Aantayin ko na lang, hahayaan ko na lang ng mga twenty to thirty minutes, hahayaan ko lang siyang nakababad bago ko huhugasan. So, yun is, um, same as usual, pag natapos na tayo maghugas, para hindi magda-dry ng husto yung ating skin, maglalagay tayo ng ating mga moisturizer kung anong mayroong tayong moisturizer sa ating bahay. So, yun lang ang aking, yun lang yung aking maisa-share for today. Dumating na yung aking alaga, ang ingay nila sa ano, dito na nga ako nagtago sa banyo pero abot pa rin yung ingay nila dito. So, sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe po and don't forget to uh, click the bell button para kayo ay notify sa mga interesado sa aking mga bagong video na i-upload. Thank you for watching guys and God bless to all of us. Mapagpalang araw and have a magic day to all of us. Thank you!